Pretend I'm fine. I just wanna love myself. 난 좋을 때도 나쁠 때도 love my weakness. 화려했던 기대와는 달리 왠지 볼품없다 해도 find the good parts, the good parts.
Hi guys! It's me again, Leny. It's another day and another gawain na naman. And for today's video, ay gagawan ko po ng cover ang unan na to. And guys, kung mapapansin nyo, sobrang luma na ng unan na to. Ito kasi yung pinaka-favorite ng anak niya. At para hindi maipatapon, naisipan ni Maming palagyan to ng cover. Pero take note guys, ayaw niya ng basta cover. Kailangan ko ano yung pagkakahulma ng unan, ganun-ganun din ang gagawin namin. So, bali, ang telang provide pala niya ay cotton. And guys, ganito lang kasimple yung ginawa ko para masunod yung request ni Mami. Nag-attach pala ako ng zipper dito sa cover na to para kapag ka gusto nilang labahan yung pinakabalot ay tatanggalin na lang niya. seven eight pala yung nilagay kong allowance sa paikot at dito ko naman i-attach yung zipper. So kung mapapansin nyo guys, yung likod ay half at yung harap naman ay buo. So ayan guys, okay na at pwede ko nang ilagay ang zipper. Size number three pala yung nilagay kong zipper dito guys para hindi siya masyadong malaki. Dulo sa dulo na lang yung attach ko ng zipper para mas madali niyang matanggal kapag ka nilagay niyo yung cover. So ganito po yung pinaka-itsura niya sa likod. And ayan, okay na yung pinakalikod. Tapos i-connect ko naman yung pinaka-front. And ayan guys, nung okay na ay nabuo ko na yung pinaka-cover ng pillow na to. So ayan, i-fit ko naman itong pinaka-cover ng unan kung nagpanama ba at sakto ba yung pagkakahulma. And konting linis-linis lang kasi maraming mga sinulid na excess. And finally, ito na po yung final output ng cover ng unan na to. And ayan, sa palagay ko ay nasunod naman yung hulma na ginugusto ni Mami. Ito po yung itsura sa harap at ito naman po yung itsura sa loob. And that's it for today's video.